Yan yung lugar namin. <laughs> Lugar namin, pero ayan. Mahirap ang buhay. Minsan masaya, pero mas maraming malungkot. <laughs> Ganon. Pauwi na kami. Ay, yung anak pala. Yun. One foot! Dili ka magkuyog. Dili. <laughs> Dili magkuyog. Dili man mi moadtog bukid. Dili man moadtog bukid. Gustong gusto niya ako. Kasi lagi ko siyang pinapakain. <laughs> Ay! Diyan ba na yung barangay hall? Tapos dito, yung anak ko. Makipagkita pa kami sa ano, sa isang kaibigan. Sa bayan. Ay, blue na blue. Blue na blue ang sky. Ganda. One fourth.